Shout out po kina Jayzer Dick, Jonas Melody from Mindanao, and then kay Gab Pimentel from Makati. Maraming pong salamat sa inyong suporta. Ayan, sana po ay pagpatuloy nyo pa rin po kaming suportahan. And so, for today's vlog guys, ay isi-share po namin sa inyo or yes, ipapakita po namin sa inyo kung ano yung buhay po namin dito guys. Ayan, so keep on watching. Bye bye!
Hi guys! Good morning! Kukuha kami ngayon ng buko dito sa aming garden. Ayan po oh. Yung buko namin. Ito pala ay dwarf buko pero syempre lumaki na. Ayan. Madami po siyang bunga.
Ito, kunin natin to.
Kukuha. Oh, asan ako kukunin dyan?
Ito, try natin.
Ayan, okay. Sige, tanggalin mo muna yan.
Tanggalin ko muna ito. Alis niya, tamaan ka ha.
Hindi.
Pwede mo na hilain.
Ah, mga. Ayun.
Hilain mo lang.
Yan ah.
Oo, ayun na.
Ano yung ano, grapes.
Mm.
Grapes yan, di ba?
Oo, grapes. Ikakating, ikakat ko pa yan pag ano.
Labas ko to.
Magkakat ako pero hindi pa kasi yung
Ayan guys, yung bunga ng nyog namin.
Pati pa din nilagay mo yung pusko di din eh.
Ayan.
Hmm.
May nest pa pala. Ilagay mo muna dito pa.
Ayan.
So, ayan guys. Ready ka na ba kumuha?
Alis dyan. Oo. Pwede na. Baka malaglag lahat eh. <laughs>
Hindi, itry mo.
Isa lang ba yan? Pag ganyan? Malalaglag yata lahat eh. Tama ka dyan ha.
Hindi.
Baka malaglag lahat.
Hindi, isa lang.
Ayun.
Yan! May nakuha kaming isa.
Try natin.
Try mong buksan.
Ito na! Dwarfs ba to?
Yeah, dwarf buko. <laughs> Isa lang. So, ayan, bali, ayan. Kunin mo na daw lahat yata yan.
Lahat daw?
Ewan ko, dyan daw tayo kukuha. Ayan.
Hindi, para sa buko yung ano. Buko salad.
Hindi, mamaya pa. Ayan.
Pero kunin ko na lahat to.
Hindi yata, ewan ko.
Iinumin na natin. Alis yan, baka tamaan ka.
Ayan.
Ilan pa?
Saan ba ito? Maganda to.
Ay.
Tatlo. Pwede na?
Hindi pa, kulang pa. Kuha ka pa.
Tatlo. Board.
Oh.
Enough na.
Sige pa, isa pa. Lima. Yan, okay na yan. Yan.
Okay, so na natin.
Kunin na natin yung mga buko. Kunin na.
Dwarfs.
Ano yung... Kain na tayo ng buko. Yan.
Ito mukhang ano to. Tigas na.
Wow, sarap naman yan, oh.
Tigas na. Pero masarap.
Wow.
Tanda.
Like it.
Ito, video mo.
Ay. Ang konti.
Kunti lang.
Siyempre, dwarf.
Ang layo. Linisin natin.
Yan. Ganito yung buhay probinsya, guys. Kapag may tinanim, may aanihin. Yan. Yan.
Sarap. Sarap.
Wow, sarap naman yan. Ang sarap naman. May kakainin na si Thunder. Mm.
Ikanak man.
Ano sandok?
Mmm, marami.
Ang dami ito.
Wow.
Puro na yung utak.
<laughs> No, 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 no.
Oh.
<laughs>
Tigas na.
Wow!
Wow, made it. Oh, oh, oh.
Wow. Okay. Going to eat na.
There's a bird.
Parang ano na.
Oh, <laughs>
Oh. Durug-durug na.
Naturo mo tayo.
Ito.
Kumain.
Oh, see? Ganun, no? Hindi talaga marunong. Ayan, dahil hindi naman kami marunong.
Hindi tayo expert eh.
Hindi tayo expert. Ang dali pala, oh. Oh, yan, oh. Kadali.
Oh.
Ayan, ready to eat na.
Okay na yan natin.
Mm.
Tamis. Sarap. Lagay ko dito sa sabaw. Sarap dito. Yun. Sarap nito.
Mm. Sakto lang yung ano niya eh. Ayoko din kasi yung sobrang lambot eh.
Maganda yan sa buko salad.
Ah, ito ba?
Oo, ganyan. Buko salad yan.
Ayoko nung yung ano, parang sipon. <laughs> Sipon ba tawag? Yung malambot. Yan oh. Mm, sarap.
Maganda yan sa buko salad.
Mm. Sarap nito.
Hugas. Hugasan mo doon. Hugas ka. Hugas ka. Wash.
Yan na. Tamis. Sarap.
Sarap.
Meron pa doon, di ba? Sa ano?
Oo.
Try natin kaya yun. Cheers. Tamis. Sarap. Yung iba linalagyan ng ano to eh.
Na ano?
Asukal.
Oo, yung iba.
Tsaka gatas.
Oo.
Masarap ba pag may ganun?
Oo, masarap naman. Pero mas okay yan walang ano, halong iba. Mas okay yung puro.
Mm, sarap. Tamis.
Patikim nga ako niyan.
Sarap.
Mm. Mm, nagimas. Mm, nagimas. Mm.
Ano nagimas?
Masarap.
Nagimas? Masarap.
Mm.
Sa Bicol, yung masarap, masiram.
Ah, masiram.
Masiramon.
Masiramon. Buko. Mm.
Ito. Ubus na.
Mus na?
Sarap.